Oh. Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Yan, ngayon po ay papunta po kami kila Jemel, kila Ate Melisang bahay. Kung saan po ay ano, sunduin po namin si Monique. Yan, isama po namin sa Paracale, ano.
Wala sa school.
Ano kaya nandyan sa bahay nyo, nasa school?
Tingnan muna natin.
Yan.
Tapos magpasama na lang tayo.
Oh, tingnan muna natin sa ano, bahay nyo. Sarado pati yung gate ng school, ano. Baka tayo mapasukin.
Ito na.
Ha? Nabisita ka naman dito kay ano, Monique.
Pag may time po.
Pa may time.
Si Lola nasa
Ay, nasa tabi.
Ate, kumusta?
Yes.
Parang ginagawa niyo yung ano ah, yung itong bahay niyo.
Hmm?
Sino ka pagawa?
Ang ano yung kapatid ko.
Ah, kapatid mo.
Bebe, may aso dito?
Ha? Sir, ano,
Yung bahay nila Jemel, oh. Wala din yata si Ate Melissa, nasa palengke yata si Ate Melissa.
ano oras na?
Hmm. Nanay,
Ay, dito.
Oo, alas tres na. Six minutes na lang.
susunduin po namin si Monique sa school. Tapos si ano po, isama po namin sa Paracale. Nagpaalam muna din po kami kay Melissa. Yun sa ano, matagal na pong alam yan. Ikaso si Lola Ligaya po baga birthday ngayon.
Ha?
Ibabalik ko din po siya mamaya.
Mm.
Miss na ni Lola Ligaya yung dalawang apo niya. Anong magkagalit po kayo ni Lola Ligaya?
Hindi mo.
Hindi man.
Hindi, di mo ako ba't magagalit? Hindi mo ako.
Hmm. Ano pong Masasabi niyo po kay ano, Lola Ligaya?
Ah.
Nagdiriwang po siya ng kaarawan ngayon.
Happy birthday na lang kay Mama ni Jill. Ay ni ano, ni Lola ni Jimel.
Jemel.
Si Monique pala nag-aaral.
Mm. Okay naman po dito.
Okay man.
Mm.
Eh, sabi ko nga sa kanya, magpupunta siya doon kay Lola niya minsan.
Huwag siyang mag-alala. Mm. Pag bakasyon po, pag walang pasok.
Kasi, na, kawawa naman baga si Lola niya. Sabi ko, paminsan-minsan dalawin mo.
Mm. Mm.
Ano, pag mapunta ka ako doon si kuya mo, masama ka.
Mm. Mm. Kaya nga po ngayon, si Jemel sana po ang isasama ko lang kasi naisipan ko din si Monique.
Kasi, buti yun, ta, para makita niyang ano si Lola niya.
Mm. Sinabi ko na din po kay Melissa, pinaalam ko man po yun si Monique. Opo.
Eh, nasabihan ko naman, ano, Monique, ah, punta ka kay Lola mo.
Mm.
Hindi naman na. Sabi ko, mapunta ka lagi.
Mm. Mm.
Hmm.
Tama.
Yun din nag-alaga sa'yo, hindi mo baliwalain.
Sige. Mm. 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 Kasi Lola po ano.
Sabi ko, mamahalin mo si Lola mo kasi Lola mo yun eh. Kami hindi na matagal, parehas kami.
Mm. Mm.
O, matanda na kami dapat.
Mm. Ilang taon na po kayo?
sixty-six.
Mm.
Sabi ko, dapat.
Si Lola Ligaya po ay pa ninety na.
Hmm. Sabi ko, huwag mong papabayaan.
ninety years old.
Dalawin mo lagi.
Mm.
Sabi ko, lalo na si
Napatanggap na ng pera.
Mm.
papa mo. Sabi ko, huwag mong baliwalain sila.
Mm.
twenty thousand din.
Si Papa po niya na bisita niya.
Hindi pa.
Pag maaga po, isasaglit ko po sa ano, okay lang po sa inyo.
Okay lang.
Sige po.
Sa akin wala na akong problema eh.
Opo, sige po. Sa Gumaos po yun, ano.
Man, sabihin mo na lang sa kanya, wala sa akin problema.
Sige po. Opo, kailangan, kailangan po paminsan-minsan ay ano, bisitahin yung magulang, mahal din sa buhay.
Mapunta sila.
Ano po, nanay?
Salamat.
Sige po. Yan, pag maaga pa po mamaya ay sasaglit ko din sa magulang. Dito po nag-aaral si Monique sa Mantagbak Elementary School. Ayan, sinusundan na ni Jemel. Pinalam na ng tita. Monique, ano tara? Sama ka sa Paracale? Ha? Si Lola? Ba't din Lola Ligaya, mabalik din tayo.
Di, pupunta lang nila saglit lang.
Tara. Hindi, ma...
Gusto ko lang
Dalaga na si Monique. Malaki na. Ate, salamat sa pag-aalaga kay Monica. Oh, alam ko na ikaw yung nag, uh, ano. Wala siya, wala lagi sa Ate Melissa, kaya ikaw pag nag-meeting, ikaw din na-meeting. Mm.
May ano siya.
Yan po mga kalingap, mga kabente. Pumunta na po kami sa Paracale. Yan si Jemel po. Nakatulog. Tapos si Monique. Yan, buti na lang po pumayag si Monique na sumama kasi hindi po itong Barabas na nasama sa uh, hindi niya po kilala. Ako po kilala niya ako pero hindi ako masyadong close ni Monique. Yan, buti na lang po kasama si Jemel. Yan, pumayag si Monique na sumama at kasama niya yung kuya niya. Yan po mga kabente, mga kalingap, mag uh, alas kwatro na po ng hapon. Yan, malapit na po kami sa sa may kila Lola sa Pulandaga. Doon po sa Paracale kay Lola Ligaya. Yan. Grabe po, nakaka lungkot din isipin na yung maglolola ay bihira lang magkasama. Si Monique po ay halos at tatlong taon daw po na hindi nakita yung lola, pati yung tatay. Yung nakaraang taon naman po si Jimmy lang po yung nakapunta sa birthday po ni lola niya. Ngayon po si Monique. Kaya siguro po ang laging nagkakasakit si Lola Ligaya, gawa po ng gusto niyang makita din yung mga apo niya na maliit pa lang po, baby pa lang ay siya na po yung nag-alaga. Grabe po ang sakripisyo ng lola pagdating po sa mga apo. Kakainin na lang po nila, bibigay pa nila.
Hindi na dito ang bahay natin.
Ha?
Hindi na dito ang bahay natin.
Ay, wow, ayun sa taas. Taas nga ano eh.
Saan?
Saan tayo?
Yan po mga kalingap, mga kabente. Ito na po yung dating bahay ni Jemel ito. Yan, buti na lang po tinira nila kasi pag hindi po nila tinira nito, yung pamilya po ni Lola Ligaya ay mabilis pong mabulok ang bahay. Yan, kasama ko po ngayon si Jemel. Hindi po alam ni Lola Ligaya na pupunta si Jemel sa araw po ng kaarawan niya. And happy birthday po sa inyo, Lola Ligaya. Sana humaba pa po ang buhay po ninyo. Uh, magpagaling po kayo para kala Jemel, para sa mga anak din po ninyo.
Hindi dito ang bike mo.
Ay, nandito si <laughs> Ay. <laughs> Masaya si Lola Ligaya. Masaya. Sige, sige. Grabe na miss ni ano, Lola Ligaya.
Nasaan si Papa? Si Papa nasaan?
Lola Ligaya, happy birthday. Binata na po ano.
Kani.
Laki na.
May, may kukunin pa po akong regalo sa inyo. Regalo. <laughs>
Laki.
Namiss ni John si Lola Ligaya oh.
Review kami.
Ito po, nagan naganda sila. Lola Ligaya, may isa pa po akong regalo sa inyo.
Okay.
Saglit po.
Mapapago yata.
Yan po, kasama ko din si Monique. Tara. Tara, punta ka muna doon kay Lola. Ha? Nandyan, nandyan. Malaki na. Tatlong, tatlong taon nito na hindi nakikita ang Lola niya. Dito, dito.
Galing pati ng school ay.
Oo. Lola Ligaya. Ito po, si Monique.
Ay, si Monica. Bakit uniform ang suot niyan?
Wala. Kakaano na namin, kakaano na sa school eh.
Kalalabas lang.
Galing pa sa amin na sa school.
Ah, o kumain na kayo, oh. O, Jing, sandok na, Jing.
Masaya si Lola Ligaya.
Jing!
Ang laki na.
Dalaga na.
Dalaga ka na, Jing!
Nalalakihan mo na ako.
Ay, oo nga!
<laughs> Oo, malalakihan ka na ano.
So,
Ay, sabi nga ni Jimmy, pag nangingilaw, oh, Kaya bibit, dapat ganyan ako katangkad kay Kuya Omar at nang nasa tibtib siya.
Omar. Hmm.
Ay, ano siya ba? Sabi mo baga?
natatandaan ko ba? Natatandaan ko pa ba yun?
Oh. Ay, ngayon, na, gaano ka na, oh, malaki ka na.
Sige po, kain lang po kayo.
Ah!
Okay na kayo.
Ah!
Sinundo ko pa po Lola Ligaya sila sa school.
Ah.
Namiss ni ng mga pinsan si Monique oh.
Magkain ka na.
Tangkad na ako sa tiya, oh.
Ay.
Hanggang dito na.
Ah, siya nga.
<laughs>
Siya nga. Abot lang dito. Kay kay Tutoy mo, ano?
Yakapin mo si Tia. Hindi mo, parang di mo namiss si Tia mo.
Ah, ah. Oh.
Oh.
Abot lang nga dito pag nangingilaw tayo.
Yo, matangkad na.
Ay, tangkad na. Ay, pwede ka na sa tibtib.
Mm, sa bakasyon naman. Ate.
Yay! Kalaro natin si Kuya
<laughs> Biglang laki pati ano.
Tataasan ka na, Omar. Tuli ka na. Ay, kaya naman pala nataas na ay.
Mm.
Ah, ah.
Masaya.
Tuli na.
May girlfriend na, may girlfriend.
Yeah!
<laughs> Okay, tito mo. Bin. Oh, ay, niyakap si tito niya, oh.
Kailan kayo
Namiss ni Jimel.
Jason!
Ay, ubos na.
Tingnan mo, ang laki na rin.
Mm.
O, abot ay lampas balikat ka na rin ni Tiyo Totoy mo.
Mahanap daw kayong kahoy ni tito mo.
Ay, pag nakasintaas ko yan, ay talagang malaki yan.
Mm. Mahanap daw kayong kahoy.
Wala na. Wala nang kahoy.
Oo.
Puro bakal na simento.
Tingnan mo,
Mm. <laughs>
Wala akong mundo. Wala akong mundo.
Jason!
Sige po, kain po. Sige po.
Kain na, Tutoy! Kain na!
Lola Ligaya, ilang taon na po kayo?
nine eighty-nine.
eighty-nine.
Oo.
Lola Ligaya, matagal po kayong hindi nakita ni Monique, tatlong taon.
Umar, ma, ikaw yung baboy.
At,
Dalagang dalaga na, oh.
at nung kami ay mabisita din, ano, hindi hindi man lang yan pinaano nung inasawa.
<laughs> Mm. Okay man po, pinaalam ko po kay Melissa.
Anong sabi?
O, okay daw po.
Mm.
Mm.
Dalaga ka na
Tapos sa bakasyon daw po, pwede man daw po magsama-sama kay kuya niya pagbisita dito sa inyo.
Mm-mm.
So, nagkaklase po kasi sila eh, pagka bakasyon po, pwede po sila magano po dito.
Ma, sa anong kaso?
Di po, bibisitahin po kayo dito po, mabisita po.
Ah, ah,
Miss ka na din po ni ano, Monique. Nami-miss ka na ni Monique.
ah.
Pagdaan.
Lalo na rin sila.
<laughs>
Sabi ko kung ano na, di na naparito, ayaw na yata sa akin.
Ay, pagdaan yan, baka na, hindi ka lang, hindi na yan, na, ano.
Mm.
Kain ang.
Mm. Kain na kayo.
Oh, ayaw na nito ko.
Mm, ubusin mo.
Kainin mo, it's sakyan, upo ka.
Mm.
Sige lang. Una, ilagay mo na na yan, oh. Pansit at bihon.
Lola Ligaya, kumusta po kayo? Nang balita ko po na ospital daw kayo.
Ay, ang daming kao-ospital nga.
Oo po. Huwag po kayo masyadong magpapagod.
Awa naman ng Diyos.
Mm. Ang ganda pati po ng damit ninyo.
Ay, ito ay kwan, ang tagal ko nga nga yan.
Bestida.
Limot ko na nga din ito.
Jemel! Omar, tawag ka. Ano, Jemel, kumusta? Na, na-miss mo? <laughs>
Kuya Jumel, di ba ikaw yung taga-kuha?
Punta ka dun oh, kay Ate Christine na ano.
Andun sa...
Yun na si Monique, oh.
Ito, may tuta.
Ano, naalala mo pa itong lugar na ito?
Hindi na.
<laughs> Hindi na.
Iba na ito.
Ibang-iba na, ano? Hmm. Kumusta yung pag-aaral mo? Ayos ka lang?
Opo.
Paano pa nagagawa ka ng assignment? Hinira mo?
Cellphone.
Ah, nakikiram ka lang cellphone.
Yan po mga kalingap, mga kabente, isa naman pong hiling ang natupad po natin at napasaya po si Lola Ligaya. Yan, malaking tulong po yun sa kanyang pagaling, yung makita po ang kanyang apo na matagal na pong hindi nakikita. Si Monica po ay tatlong taon po makalipas na mapahiwalay. Gawa po ng busy siya sa pag-aaral at uh, nagkaroon din po ng tampuhan nung nakaraan. Pero ngayon po ay unti-unti na po silang nagkapatawaran sa isa't isa. Maraming salamat po doon sa mga sponsor, viewers po na patuloy po ninyong suporta sa aming mga kalingap, sa pamuno po ni Kuya Val, Kalingap Rab at ni Ate Edna Vlog. Huwag po sana kayong magsawa na manood sa aming mga videos dahil po sa pagpapanood po ninyo at hindi pag-skip ng ads, marami po tayong natutulungan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pasubscribe po.